Hello! Ito po ang bigay ni Ultra Mega. Gagamitin na namin. Hi! Magandang hanap buhay! Ito po ang inyong Ate Chona at welcome po kayo sa aking YouTube channel. At kung bago pa lang po kayo, huwag niyo pong kalimutan na i-like, subscribe at pakihit na rin po ng bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. For today's video, kami po ay papunta ngayon sa Ultra Mega para mamili ng mga kulang sa aming mga paninda sa tindahan. At dito po, malalaman natin kung alin ba yung mas maganda, ang kumuha ng paninda sa mga ahente or pumunta sa mga grocery stores tulad ng Ultra Mega na may mga wholesale price. Yan. Kaya samahan niyo po kami.
Few minutes later.
Ultra Mega. Nandito na po tayo sa Ultra Mega. We're here at Ultra Mega. Ayan. Namimili po kami ng asukal. Asukal. Dito po kasi ay may mga tinatawag na yellow tag. At meron po kami dito na card. Kaya meron kaming mga discount dito. Siya po namimili. Sipag yan eh. Yan.
Ano, toyo mga toyo.
Yan, meron din po silang mga ganito, kaya negosyo pa. Yan. Promo. May promo sila. Yan, gaya nito. Pinaghihiwalay po namin <laughs> para makatipid. O, diba? Siya kasi ang lagi nandito, kaya ako lang taga-video. Sipag yung asawa ko eh. Siya yung lagi nandito sa Ultra Mega. Marami pong namimili.
Antibac.
Hi!
Kaya gusto namin dito kasi meron ditong mga raffle ticket, mga coupon, at saka mayroon siyang free kapag namimili dito sa Ultra Mega.
Kujik dalawahan.
Nakailang gamit na nga kami dito eh nabigay sa amin. Gaya ng cellphone. Binigyan na rin kami ng cellphone. Ganon din ng stove. Yan. Pero kung sa mga ahente lang kami nakuha, wala kaming nakukuha doon kahit man lang simpleng token na galing sa kanila. Yan. Yan lang, kapag sa ahente tayo nakuha ng paninda, hindi na tayo naalis ng tindahan, hindi tayo masyadong pagod. Yon ang maganda lang sa mga pagkuha ng paninda sa ahente. Dito, pag dito kami namimili, yung pera napapaikot namin ng husto. Yan. Kojik!
Wala tayo dun, wala tayo sa bahay.
Bye sa tindahan. Yung mister ko ang lagi araw-araw nandito, kaya yung mga, kumbaga yung pera ay nababudget naming mabuti pag dito lang kami napunta. Yan. Yan. Golden Fiesta. Ang binibili lang po namin ay yung mga fast moving sa aming tindahan. Yan. Dami na. Kagandahan dito, malaki yung space. Makakagalaw ka ng mabuti. Di ba pa?
Oo.
Sangkaway.
Oo.
Ako po ay hindi naalis ng tindahan, kaya yung mister ko lang ang araw-araw na nandito sa Ultra Mega. Ako po ay pag Sunday lang nakakaalis, kaya sumama po ako sa kanya dito para mamili. Meron na rin po kami dalang listahan para hindi nalilito. Mga flakes in oil. Ayan. Oh, di ba?
Ay,
Oh, di ba? Magkatabi kami. Do welcome. Pabili tayong peanut butter.
wala ka sabi?
Wala. Ito, oh, Lily's peanut butter. Lily's peanut butter. Mura po dito sa Ultra Mega.
Bit.
Hello, Papa.
Pa, asukal.
Ano? Asukal, meron na.
Meron na. Baligtad. Sa halip na ako mamili. Siya ang namimili. Kasi siya yung sanay dito. Ayan. Diba? Pag dito po pati kami namimili, agad-agad nandyan na yung produkto. Kasi po sa mga ahente, ay matagal bago dumating. Minsan naabot ng isang linggo. Ayan. Yaki Sopo. Puno na ang aming pushcart. Dalawang Balmar. Okay. Chocolates.
Netflix.
Skyflakes. Marami po namimili sa amin ng isa-isang buo na yan. Yan. Nakaisang push cart na kami. Another push cart. Mas pinababa pa. Alam niyo po, ang presyo dito ay halos kaparehas lang ng mga sa ahente. O kaya naman, mas mura pa nga minsan. Ano pa? Pero meron din mga product ang ahente na mas mura. Kaya yun, pinipili namin ang ahente na may murang presyo. Choosy kami. Ayan, chichirya section. Parang madami pa tayong chichirya pa.
Ano yung tortillas lahat? Ako, isa ko yung wala.
Ito nyo naman. Oh.
Nako. Sa outlet.
Sasaglit kayo sa outlet. <laughs> Wala na.
Oishi pula pala, oishi pula.
Oishi. Oishi.
Jelly Ace.
Nakakaubos ito. Anak ko.
Matatanda.
Hindi, anak ko ito.
Jelly Ace?
Ay, naghanap ba kayo? Naghanap? Ha?
Wala na ba tayo sa tindahan?
Really?
Oo.
Wala tinda doon, wala naman kayo doon.
Tinaman yung promo. For every 250 pesos purchase, may 20 pesos kang discount. Diba? Ayan. Counter na kami. Gagamitin na namin yung aming coupon na galing din dito. Ayan. Meron po kami nito. Suking tindahan. Rebates, points, and rewards. Ayan. Pag dito po kami namimili, nababudget namin ang pera. This is it.
Kulang?
Kulang.
Wala kumuha. Kumuha kayo isang buwan mo. Yung orange.
Yan, may pay and go na po pala sila. Kaya kung kayo malapit din dito sa Tanauan, meron na po. Pay and go. Yay! Gagamitin na. Ako na raffle. Hihi! Ayan po. Yan po yung nabili namin. Worth 8,005 pesos and 45 cents. Tapos may discount pa na 17.73. Tapos, yung gift check namin ay worth 430 pesos. Ayan, kaya malaki yung na-discount namin. Malaking bagay na to para sa amin na nagsasari-sari store. Tapos, meron pa akong raffle ticket uli na 6 na piraso. Ayan, tingnan nyo naman. Yan din po, may total available points pa kami na 916. Alam niyo po, dahil dito nakakaipon kami ng pang isang grocery. Ayan.
Alam niyo po, malaki po ang naitulong sa amin ni Ultra Mega nung magpalaki kami ng tindahan. Ang napamili po namin sa kanila is worth 150,000 at malaki po yung na-discount namin. Kaya malaking tulong talaga sila sa amin. At sa pang-araw-araw na pamimili ng mister ko doon ay andoon yung may mga points talaga at rewards. Sabi nga doon sa kanta doon, mababa ng presyo, mas pinababa pa. Yan. Hindi po ako bayad ng Ultra Mega ha. Yan. Natutuwa lang po ako i-share kung ano yung nakukuha namin sa kanila. Malay nyo, may Ultra Mega malapit sa inyo, pwede po kayo doon na pumunta. Yan. Kung kayo nagnenegosyo. Or kahit sa pang-personal na gamit nyo, mas makakatipid po kayo kasi mura sa kanila. At pagkakaalam ko po kasi yung ilang groceries na katabi ay sa kanya rin kumukuha ng maramihan. Try nyo po pumunta sa Ultra Mega. Pauwi na po kami. At yun nga po, to sum it all, yung summarize kung ano ba yung benefits na <clears throat> makukuha sa pagbili sa mga grocery with wholesale. Hindi naman po ako against sa pagkuha sa mga ahente kasi kumukuha rin naman talaga ako doon <coughs> kapag gusto namin ng maramihan. Kaya lang, ang ano lang sa pagkuha sa mga ahente ay yung medyo may matagal sila mag-deliver. Wala na yung paninda, wala na kaming paninda, wala pa rin yung kanilang delivery. Kaya pag ikaw ay pumunta sa mga wholesaler na groceries, on the spot, may item ka na, madadala mo na agad. Kagandahan pa rin ng sa wholesaler ka nakuha na tindahan na grocery, meron kaming naiipon na points, tapos meron pang mga raffle sila. May pagkakataon nga na nakakuha na kami dito ng cellphone, ng stove, tsaka meron kaming time na nakaka-grocery kami na walang bayad dahil doon sa mga naiipon namin na points. Di ba pa?
Okay.
Okay, <laughs> sumagot din. Ayan. Kaya, at yung kagandahan din pag meron namimili ka sa groceries, ay nababudget mo yung pera. No? Kasi pwede kang mamili ng isa-isa lang or mga ilang piraso. Unlike sa mga ahente, nahihiya naman akong umorder ka <laughs> ng dalawang piraso. Kaya anong tag dito? Napapasubo ako sa mga maramihan sa kanila. At kumbaga nai-stuck yung pera, napepending ang pera, natutulog yung pera dahil kung minsan nakuha kami ng mga ilang kahon. Kaya pag dito sa groceries, budgeted mo talaga yung pera. Kaya, at saka araw-araw naman nasa Palengke itong mister ko. Kaya ginagrab na rin namin yung opportunity na makapamili doon. Yan. Siguro naman may napulot kayo ano, na kung alin ba ang mas maganda, ang ahente or yung mga wholesaler na groceries. Sinasabi ko po ano po, hindi po ako against sa mga ahente dahil kumukuha talaga ako doon. Kaya salamat po sa inyong panonood. Yan. Thank you!